Magandang buhay! Samahan nyo nga kami din sa may Tuy, Batangas. Tayo'y maghahanap ng muhon para masukat na ang lupa din eh. Ay agad-agad nga kaming nakakita ng dalawang muhon ay di kami madaling makakasukat diyan. At ayan na nga, sinimulan na namin. Nakabase lang kami sa titulo diyan para naman malaman mo kung anong sukat.
Ay wala.
Wala pa nga 10 minuto, nakita agad ang apat na muhon sa unang lote. Ay anong gagawin? Ay di magpupukpok ng tubo para naman may palatandaan. Ari nga ho ang pangalawang lote ay di nagmetro kami para naman makalkula kung ano ang nakasulat sa may titulo.
An.
May isa nga ho nawawalang muhon ay dyan ho napatapat ang sukat kaya dyan kinalkal. Ako nga ho ay may kinuha lang sa sasakyan ay bigla sabing nandoon na daw di ako ay tuwang-tuwa, takbo na eh.
Meron?
Namangha nga ako ay mano-mano lang kami nagsusukat ay saktong-sakto naman ay ang nandoon ang aming hinahanap na muhon nakalagay diyan PS, you know. Kahit nga ho may muhon ay lalagyan natin ng tanda, baka naman sa susunod na balik ay maghukay ulit ay ayaw ko na. Ito ulit ako nagpa-video-video, masaya na, nahanap na ang mga muhon ay.
Ka.
Kaso mo ay nahili aw, nagpupokpok din naman eh, oh, hirap na hirap na eh. Oh, <laughs> tawa ay. At nakatagpo nga ako ng bagong kaibigan, kala ko ako'y kakagatin ay hindi pala, mabait.
Ay.
Ay di na nung nalagyan na ng bakal, naghulog kami ng mga barya sa butas.
Ay.
Ay ari nga ho pala ang view diyan, kadaming puno ay kapresko naman.
Taas.
Kami ngayon nakatapos na, sabi ko kayo lang pala kadali magsukat basta maalam ka magbasa ng titulo.
Non.
Saglit lang ha, bibilisan ang lakad at magpapainom pa ng baka, baka abutin pa ng gabi.
Ay.
Siya dyan na muna kayo, magmamaneha muna ako. Bye-bye!